Ano na? Kawawang Makabayan Bloc. Real talk ha. France Castro, shoutout sa'yo. Raul Manuel, Arlene Brosas, at ang grupo nyong Makabayan Bloc. Ito tatandaan nyo. Huwag na huwag nyong gagamitin ang salitang para sa bayan, para sa mamamayan, kailangan malaman ng mamamayan, para sa mga kabataan. Tandaan nyo, hindi lahat ng ordinaryong mamamayang masa e naniniwala sa inyo. Mas marami dyan ang kinasusuklaman kayo, katulad ko. Ngayon, wala kayong karapatan na gamitin kami sa anumang debate nyo, sa anumang pagpapahayag nyo, na tila may concern kayo sa taong bayan. Tandaan nyo, personal na interest nyo lang ang inilalaban nyo. Kaya wala kayong pakialam sa amin. Ha? Hindi nyo nire-representa ang taong bayan at ang kabataan. Ang lahat ng taong bayan at lahat ng kabataan. Raul Manuel. Itinatakwil namin kayo. Tandaan nyo yan. Ha? Wala kayong karapatan na gamitin kami para sa personal na interest nyo lang. Tapos ang usapan.